Hi guys! Three days before Christmas, pinasyal ko si baby dito sa Bridgetown. Ito yung last time na pinasyalan namin nung nakaraan. Kasama namin yung papa niya. Ah, tuwang-tuwa na naman, nakapasyal na naman. Ka dito! Halika dito, dali oh. Basa kasi oh. Ano? Pagod ka na agad? Ka dito! Wow! <laughs> Oh. Up! Stop! Halika dito! Ka dyan! Lakas, halika dito! Halika dito, dali! May mga sasakyan doon, oh. Halika na dito! Ay, oh, takbo na naman ang takbo ang bata na makulit, oh. Talaga naman, oh, pag nakalabas, oh. Hmm. Ayan, oh. Walang kapaguran, oh. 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 Hindi napapagod. Mga five thirty, uwi na kami ng bahay.
Dalawa lang kami namasyal ngayon kasi wala yung papa niya. Pumasok. Tapos may bibili sa, may bibili kami dun sa ano na remote ng T V. Naisip ko muna dumiretso na dito kasi walking distance lang. Three days before Christmas. Merry Christmas everyone! <clears throat> Hindi na kasi kami ulit makakapasyal kasi mahirap sa galaan si Ezekiel. Napakalikot. Takbo ng takbo, ganun. Tapos hindi mo siya maawat kasi iiyak pag inawat mo. Hmm? Hmm? You know? Oh? Oh? Hmm? Ayan, oh. Oh, di ba? Pupunta siya kung saan saan. Ka dito! Bawal dyan! Pagalitan tayo ng guard. Hmm, oh. Ayan, oh, oh. Sige nga, sino bang di mapapagod kasama yan, oh? Oh. <laughs> Takbo ng takbo. Ayaw mag ano lang, maglakad lang. Oh. Oh, ayan. Say hi! Hello! Sabihin mo, hello.
Hello!
Oh, hi. Hello, pero tumatakbo. Pag namamasyal nga kami, siya lang lang sinusundan kaya hindi kami napapagod sa pamamasyal na. Napapagod kami sa pagsunod-sunod sa kanya. Ay, bawal dyan. Saan ka na? Maya-maya uwi na tayo. <clears throat> Bibili pa tayo ng remote, saka bibili kami ng bigas. Ang ganda dito guys kasi sariwa ang hangin, para ka nasa probinsya. Tapos marami mga may food bazaar doon sa banda ron sa unahan. Tapos marami ring mga namamasyal, ganun. Hey! Hey, hello!
Halika na, uwi na tayo. Uwi na kami guys kasi baka abutan kami ng ulan. Say bye-bye na. Bye-bye. Halika na, come here na. Halika na. Ayaw pa niya umuwi. Halika na. Halika na, bye-bye na, uwi na tayo. Uwi na kami guys. Bye-bye. See you next vlog. Love you.